Cutie cutie. Ang cute-cute na mga baby. Yung dalawang itlog, hindi napisa. Ayan, ang hugis niya, ang cute. Hinugasan ko na siya. I-boil down namin. Tingnan ko kung anong lasa. Bugok siya, bugok na bugok. Hindi siya napisa. Luto na siya. Ito yung isa. Ito napansin ko, nangitim, parang may amoy. Hindi ito makakain. Hindi ito makakain. Itim eh, may amoy. Ito walang amoy, mabango siya. Ready to eat. Balatan ko na siya. First time ko makapagbalat ng bugok na puro dilaw. I think okay siyang kainin pa. Yung isa kasi, nangitim. Tapon na yun. Okay, kainin na natin with salt. Ang cute ng kulay niya. Bugok yan. Na-curious ako kung anong lasa. Ito yung tinatawag na abnoy sa Angono. Ginagawa nilang abnoy. Isang delicacy sa Angono Rizal. Nakakamiss dun. Miss ko yung isang delicacy sa Angono Rizal, yung tinatawag nilang abnoy. That's it. Ang itlog na bugok. Masarap pala siya, guys.